Magandang araw sa inyong lahat. It's Sunday. Literal na day off ng lola nyo kasi hindi nagpasyente at napakadaming gagawin. Maaga ko nga pinapunta si Maron kanina sa kabila para maumpisahan ko na lahat ng gawain. Nakakaloka. <laughs> Nagpunta nga ako kanina sa Santol Furniture para tumingin ng bed. At yung higaan namin ay ubod na ng luma. <laughs> Actually, wala talaga sa planong bumili ako. At titingin lang dapat at itatanong kung magkano. Nagtanong kasi ako last year dyan, napakamahal. Kaya lang kanina tinanong ko kung magkano, aba nagmura na ng konti. Kaya kinuha ko na. At baka mamaya pag hindi ko pa kinuha ay magbago na naman ang presyo. <laughs> Magmahal na naman, nakakaloka. At ginamit ko na yung perang sahod ko sa Facebook. <laughs> Charot. Baka mamaya hindi ko pa i-withdraw eh, mabawasan pa. At baka mamaya ibawiin pa. <laughs> Charot. Ayan na nga yung kinuha ko, double deck. Para pag gusto matulog ni Maron sa taas eh pwede. Ayan na nga yung mga nilabhan ko, napakadami. <laughs> Nakakaloka. <laughs> So matapos ko nga maglinis ng bahay at maglaba, nagpunta naman ako ng palengke para bumili ng mga babaunin ni Maron. At sa palengke na ako bumili para makatipid-tipid ng konti. <laughs> So ayan na nga si Maron at inihatid ni Dagul. Nako si Dagul. Galing sila sa kabila. Pagpasok ni Maron, abay umakyat sa taas at matutulog na daw. <laughs> Sa tagal nga ng kahihintay sa gagawa ng washing machine ko at saka magpapalinis na rin ako ng aircon. Ginutom si Maron. Eh Diyos ko naman, mag-aalas 5 naman na. Kaya bumili na ako ng kakainin niya. Dapat pupunta kami ng City Mall at doon kami kakain. At bibili sana ako ng mga pagkain niyang baon sa school bukas. Kaya nga lang, sabi ko sa kanya, bukas na lang tayo mamili. At darating nga yung gagawa ng washing machine ko. <laughs> Kaloka, napakatagal. <laughs> Alas 2 ko inaantay. Hindi man lang kasi nagpaparamdam. <laughs> Eh di nagpasyete pa sana ako kahit isa, diba? Sayang yung oras ko. Hindi ako sanay na walang ginagawa. <laughs> Kakaloka. So ayan na nga, pauwi na ako. Napakabilis ibigay yung order ko. <laughs> Hindi na ako naghintay ng matagal. Nagulat nga ako nung iniabot sa akin. Akala ko uupo pa ako. <laughs> Kakaloka. Hindi man lang ako nalamigan ng matagal. <laughs> So yan na nga, pagdating ko sa bahay, agad kinain ni Maron ang pagkain niya at gutom na gutom na daw siya. Tinanong nga niya sa akin kung ano daw kakainin ko. <laughs> Sabi ko, wala anak, makita lang kitang kumakain, busog na ako. <laughs> Kakaloka. Mamaya na lang ako mag-iisip ng pagkain. <laughs> Maaga pa naman. Bibili na lang ako ng mga ihaw-ihaw siguro mamaya sa labas. Madami naman pagkain dyan sa labasan. Hindi naman problema sa akin na makakain, basta mahalaga malagyan lang yung tiyan ko. Ganun ako. Ayan, after 48 years, charot, dumating na yung maglilinis ng aircon ko at saka gagawa ng washing machine ko. Sa mga magpapalinis ng aircon dyan, kontakan nyo na lang ang kanyang FB page, Rodelio Bautista. Taga dito lang siya sa Santa Rosa, sa may Santa Rosa Homes nakatira. Pagtingin ko nga sa aircon, Diyos ko Lord, napakadumi.
<laughs> Nakakaloka. Wala din akong time magpalinis kasi sobrang busy. <laughs> Charot. <laughs> At eto, nakahiga muna kami ni Maron habang hinahantay matapos yung paglinis ng aircon ko at paggawa ng washing machine ko. O hayan, ginabi na nga sila sa paglilinis ng aircon ko. <laughs> Nakakaloka. Napakadumi kasi, nakakaloka. At saka yan, oh, salamat at ginawa nila ang aking washing machine. Thank you sa iyo, Rodelio Bautista. O, hanapin nyo na ang kanyang FB page. Magpagawa na kayo ng washing machine at saka magpalinis kayo ng aircon. Tapos lumabas na nga ako at naghahanap ako ng mauulam. Bago ako bumili ng ulam ko, dumaan muna ako sa Manson para bumili ng babaunin ni Maron bukas sa school.
Nakakaloka, gutom na gutom ako. Ang oras ay 7:15. <laughs> Diyos ko. Nanlalambot ako sa gutom. Kaya pa ako gutom na gutom. Bumili na ako ihaw-ihaw. Sarap mo. Sarap po. Ihaw-ihaw na ng ulam ko. Sarap. Sarap. Ay, Maron, kinakain, Maron.
Barbecue.
Barbecue mo ano. Ginabi sila. Yung paglilinis pala ng aircon, isang oras na. Tapos yung ano ko, yung washing machine ko, yung preno daw ang nasira. Paano naman? Nginatngat ng daga! Nakaloka. Kaya pala ayaw umikot yung spinner. Mga bubuwit. Nakakaloka. Napakabait nila. <laughs> Libre yung paggawa ng <gasps> washing machine ko. <laughs> Sana pagawa na kayo. Magpalis kayo ng aircon. <laughs> Sarap. Sarap nito. Ito yung mga kaya. Mahal, parang hindi kumain. <laughs> Makain. <laughs> Nakakaloka. <laughs> Bye. Kami Love you.
Bye-bye, guys.
Thank you for watching. I love you all. May God bless you. Mwah.